Chie Filomeno defends Barbie Imperial from manyak netizen.
Hindi
Hindi nakapagtimpi si Chie Filomeno na sitahin ang isang netizen na nag-iwan ng hindi kaaya-ayang komento sa Instagram post ng kapwa niya kapamilya star na si Barbie Imperial. Noong November four, twenty twenty-three, nag-upload si Barbie sa Instagram ng mga larawan niya habang nakasuot ng simple all-white dress kasama ang kanyang mga kaibigan. Mababasa ang caption niya, published as is, proof of life with heart emoji. Kung marami sa fans ni Barbie ang natuwa sa in-upload niyang litrato, mayroon din namang isang naligaw na tila mas gustong makita ang actress na naka-swimsuit. Boring din naka-two-piece, komento ng isang lalaking netizen. Bagay na hindi naman nagustuhan ni Chie kaya agad niya itong nireplyan. Sa inis, tinawag pang manyak ni Chie ang netizen na gustong makita si Barbie na nakasuot ng two-piece swimsuit. Depensa ni Chie, naka-two-piece man siya o hindi, hindi siya boring. Manyak mo, umalis ka dito. Sabi naman ni Barbie at Chie Filomeno, tell him Chie. Ngunit hindi pa nagpaawat ang netizen at binuweltahan pa si Chie. Sabi nito at Chie Filomeno, puro retoke ka kasi eh. Sinegundahan naman ng iba pang netizens ang pagtatanggol ni Chie kay Barbie. May kapatid ka bang babae? Paano mo nasasabi ang mga ganyan? Saad ng isang netizen sa umano'y manyak na nagkomento kay Barbie. Saway pa ng isa, kalalaki mong tao, wala kang respeto. Sabi pa ng isa, magiging manyak na lang mali pa spelling. Check mo muna kung tama spelling mo, boy. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!